So ayun guys, mamimili tayo ngayon. <laughs> Time check tayo is eleven thirty-four. Tayo Novaliches Bayan guys, sa bayan. Dito tayo. twenty-four hours kasi yung palengke doon. Tara. So nakabiyahe guys eh. <laughs> Tapos sarap yung tulog ko. Oh. Ito na tayo sa mga gulay-gulay guys. Ayan oh, bukas ang palengke, di ba? All goods tayo here. Oh. Dito tayo. Pechay. Gusto ko sinadaan sa sinigang, pechay din eh. Pechay. Luma na. Ay ko. Yeah. Ito ang bawang. Ito pate. Dalawang bawang. Magkano yung sana pechay?
Sampu kami.
Thank you. Sibuyas. Bawang. Kamatis. Up, up. Apo. Siling green. Dahil bagong labanos eh.
Hindi pa dumadating.
Di ba yan? <laughs> Maaga ba ako? <laughs> Mamaya pa ata.
Hindi lang din naman yun.
Mamaya pa ata yun eh, no?
Pangit lang talaga yung dating na.
Hmm, masarap eh, no? Pwede pa ba ito, te?
Opo, four fifty nga lang po ang kilo.
Magka... Sa gulay, pwedeng halo sa gulay eh, no?
Mm.
Magkano yan, te?
Bag, four hundred fifty ang kilo.
Sikat mga one-fourth lang. Paano nga? Eh, baka matras motor ko. Up, up! Akala ko, atras. <laughs> Putang ina. <laughs> One-fourth lang, te. Uh, ito, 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 yung dalawang piraso lang.
Ay, no, ay, twenty-five kalahati, twenty.
twenty-five pesos. Sige, kalahati. twenty-five pesos. Yan.
one forty-six po.
one forty-six. Ito po, ate. Pwede yung four pesos, kalamansi na lang po. Ito po. Ito po.
Ayun, ang may toll tax sana.
<laughs> Thank you. Thank you po. Ang guys, nakapamalengke tayo, guys. <laughs> Diba, ayos. Eh. Papalengke tayo. Mm.
Go! Daming kangkong. <laughs> Kaya may bilang tayong gata. Pag meron tayong nabilang gata, tuloy yung ulam na lulutuin ko. Let's go! Sa go! <laughs> Sakto lang, bro. Ah, kahit walang ala. Ah, diba? Sakto lang yung mga dating natin, guys. <laughs> Saktuhan, liko-liko. <laughs> Tara, uwi tayo. Uwi tayo. Coco Mama. Ay, may Coco Mama. Dito kaya, meron kayang Coco Mama dyan. <laughs> Ay, gago. <laughs> Lalabas tuloy tayo, guys. Lalabas tuloy tayo. <laughs> Tarantado kayo, guys. <laughs> Sa Coco Mama tuloy tayo. Kapag mamili ng gulay doon, guys, no? Kita mo yung one fifty ko. Ang dami na. Ako na kung dito yun. Doble-doble yung presyo. Ayop na yan. Doon niya sa Kiko, o doon sa loob ng subdivision namin. Doble ang presyo, guys. Kapag sa bayan, lapit lang. Hirap lang mamili doon pag mga ano, umaga. Ay, umaga na. I mean, ano, kunyari, mga bandang, yan, seven A M, eight A M. Putang ina, sobrang daming tao doon, guys. Promise eh. Puta na, makukulit tong mga ano, ah. <laughs> Guys, mga bata lang, ah. Papasiko. Ano na. Wala kasamang mga ano, Bebe Love. At Bebe Love. <laughs> Guys, maraming Bebe Loves dito. At madaling araw, alive sila. Alive! Alive! Yung umaga, kamo, at mga sikat na araw, papakita ng mukha yung mga hayop na. <laughs> Love. Nagawa kasi dito. Maynilad. Walang katapusang Maynilad.
Ayan o, lapit tayo. Boom, kiyaya, boom, yeah, yeah. Ah. Mukhang may rides sila. Rides. O magiinom. <laughs> Marami kasing inuman dito guys eh. Meron nga dito dati kambingan, libre videoke, tapos may isang shot ng tequila. Pero ngayon ano, libre pa rin naman videoke pero wala nang tequila. Tignan natin guys, so andun pa si Kuya Bong. Kainuman ko lagi din. Andyan, eh tulog na. Natulog na sa tricycle niya. Ayan, ah. Tulog na si Kuya Bong. <laughs> Safe yun dyan guys, safe. Ay, yung mga kainuman. <laughs> Ay, yung mga kainuman, mga dokling na rin eh. Ayun, ayun, ah. Ayan, yung mga kainuman, sila Kuya Rex pala. Ah, ah, sila pala yung kainuman. <laughs> Hey, dayday ko. Wala na biling gata. Alam mo yung one fifty ko, ang dami ko na biling gulay. Oo, papakita ko sa'yo. Si Dana Jill guys, andyan. So yan guys, ito nabili nating laigo. <laughs> Ito, magkano yung ganito kay ano, Banji? Ito, magkano to? Sa dami nito, mahal nito. Alam mo magkano ang bili ko dito? twenty-five pesos. Oo, twenty-five pesos lang to guys. Ah, kita na. Tapos, ito pa oh. Bumili ako ng okra, bawang, sibuyas, saka kamatis guys. Oh. Kano na to? <laughs> Ito lang ano, ito lang tatlong peso, aabutin to ng sixty. Tapos, meron tayong itong ano. Ito kasi guys, ito yung sinare ko yan. Lulutuin natin ngayon to. Pero magagata tayo mamayang umaga. Kay ganda.
So ayan guys, nagigisa na tayo ng luya, bawang, sibuyas, saka kamatis. Inuna ko dyan guys yung ano, yung luya. Nung nag-aroma na, sinunod ko yung bawang. Then nung medyo natusta yung bawang, nilagay ko na yung kamatis and sibuyas. Yan. So ayan guys, may bagoong na. <laughs> Small amount lang. Yan. Tapos guys, tapos guys, next natin yung ating laigo. Ayan oh. Bunga ng Malunggay, okra, tapos di ko alam tawag dyan guys. Ano bang tawag dyan? <laughs> Natin to guys. Yan. Ano bang tawag dito sa parang ano? Lubid-lubid. So ayan guys, lagyan natin ng watering. Yan. Yan. So pakukuluin lang natin to ng mga kahit mga ten to fifteen minutes. Yan. Yan ah. So ayan guys, ito na ang ating, hindi ko alam to eh, gulay na lutong Ilocano. So alam niyo na kasunod niyan. Brrr!